Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo, take only what resonates. By the way, if you want to book a personal reading, dito na lang sa Facebook page namin, Madam P. Hanggang August 2025 na lang po ako open for personal reading and then i-close ko po muna ito para makapag-focus ako doon sa ibang business ko po. And kung gusto mo makakuha ng discount, 20% reading discount tayo dito sa Bandang Sibol. Sibol yung pinaka-Facebook page, pero yung search mo Bandang Sibol to get 20% off in all available reading. Okay? So, kung available ka ng mga September pero nakapagpabook ka ng August, pasok yan. Kahit halimbawa September ka pa available, basta August lang ako mag-a-accept ng magpapabook ng personal reading. Okay? So, pag inopen ko ulit siya, i-announce ko na lang ulit yon. So, thank you. Let's start. This is for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. What do we have here for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos? You are the Justice card and the Queen of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Ito nakikita natin, you are someone who is already stable, stable sa pamumuhay, lalo na sa career, no, with the Justice card. Maybe business, money is good or okay ang flow because you are someone na sabihin na natin, hindi ka babastahing tao. You are someone na may masasabi sa buhay. And pinaghirapan mo to ha, Five of Wands. Kung ano man yung pagkakakilala, respeto, at kung ano man yung stability na meron ka ngayon, lahat to pinaghirapan mo. Naghirapan ka rin, nag-struggle ka din dyan. Pero I can see na deserve mo kung ano man yung mga bagay na meron ka na ngayon at dumadating pa sa buhay mo. So pagdating sa love, sino tong person na kakonect mo? Pag di ka nakaka-relate, huwag mong pilitin, may mga next readings pa naman tayo. Four of Cups is here. Page of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces.
I feel like itong person na to is pwedeng spiritually connected ka dito sa taong to, pero more on sa reality siya nakatingin. Page of Swords is, I feel like may mga ideas or may mga bagay na naisip ka maybe in the past na iniisip ngayon itong person na to. Pwedeng may mga na-share ka sa kanyang ideas, knowledge, and then ngayon, iniisip nitong taong to yung mga bagay na yon, yung mga nabanggit mo sa kanya na yon. And this person is really thinking about the future. Parang itong person na to gusto niya makipag-reconcile. So maybe itong person na to is someone in the past, and then pwedeng may separation or disconnection na nangyayari sa inyo ngayon. Wait lang guys. Okay, so nagbawas lang ako ng ilaw, no? Kasi medyo mainit siya pag may ilaw. So ano yung emosyon na nararamdaman ninyo sa isa't isa ng person na ito? Pagpasensya mo na yung gamit kong card, guys. Medyo luma na talaga to. So, medyo nahirapan ako i-shuffle siya. Emosyon. Eight of Wands. Three of Pentacles, Ten of Wands. Kunin ko na rin yung emotion ng person na ito sa'yo. The High Priestess. Oh, you can see spiritual connection sa inyong dalawa. The World, Major Arcana, at saka Six of Swords. Five of Swords. So, sa nakikita natin dito with the Eight of Wands, ang importante kasi sa'yo ngayon yung family mo or yung, I don't know, yung iisipin ng family mo or what. <coughs> Nararamdaman mo sa person na to, parang out of the, ano talaga siya eh. Out of the focus or ano mo, path mo ngayon. Parang ang focus mo ngayon with the Ten of Wands is to move on. Yung iba pwedeng naka-move on ka na rin from this past person. And you are dealing with other people ngayon na mas nagbibigay ng happiness sa'yo rather than this person. Kasi pwedeng Nawala na talaga siya, kumbaga sa isip mo, sa ano mo, sa focus mo at wala na, okay ka na eh. Etong person na to, spiritually, may connection pa rin kayo. And with the world, Five of Swords, iniisip ka niya ngayon. Tapos may mga negative na binabanggit sa kanya yung ibang tao na may kinalaman sa'yo. Tapos, hindi niya yun masyadong iniintindi, naiinis pa nga siya. Kasi bakit kailangan ka pang siraan, ganto ganyan sa kanya. Nakakaramdam tayo ng selos, ng jealousy. Like maybe there's a person na nakakonect niya ngayon na nagsiselos, na may kinalaman sa'yo, tas kaya ka sinisiraan dito sa person na to. May naalam naman nung taong yun, hindi naman niya kailangan gawin yun. Parang hindi naman niya kailangan siraan ka sa kanya or sa person na to. Pero nandun kasi yung pagseselos at saka insecurities ng other person na nagiging dahilan kung bakit niya ginagawa yun na sinisiraan ka. This person is already awakened sa spiritual connection ninyo. Kaya parang kahit ano pang sabihin ng taong yun, wala nang magagawa yung person na yun na kahit ano pang banggitin niya na may kinalaman sa'yo. Wala na eh. Parang sarado na isip nitong taong to. Diba? Parang hindi ka na niya magagawang siraan pa dito sa person na ito. Kasi awakened siya sa connection, na-awaken siya sa connection niya. The moon is here, so yeah. This person is dreaming about you, wishing you were here, parang ganun. <clears throat> Pagpasensya mo na yung boses ko, medyo, ano, minamalat kasi ako ngayon. So, what will happen in the future sa inyong dalawa? You have here the Hermit, this is Virgo energy, and the Star, dalawang major arcana ha. Two of Pentacles and the Six of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. In the future, nakikita natin yung focus mo dito. You are the Hermit. Nilalagyan mo ng shell yung sarili mo. No? Na parang hindi mo hayaan yung ibang tao na masaktan ka or what. Kasi alam mo kung ano yung dapat mong gawin para hindi nila magawa ito sa'yo.
Parang binibigyan mo rin ng boundaries yung mga tao, sino man, friends, katrabaho, diba? If you have a business, empleyado. So, nandun yung paglalagay mo ng boundaries para hanggang dun lang, hanggang dyan lang. Hindi pwedeng lumalim pa yung connection nila sa'yo kasi alam mo sa sarili mo na bakit ko naman gagawin to na makipag-connect dito sa taong to, eh, in the future, there's a possibility na saktan lang nila ako or iwan nila ako. So, nandun yung ginagamit mo yung utak mo. Hindi ka na ganun nagiging open. And the star is here, you are nalalapit na sa any dreams or goals na gusto mo. The more na nilalayo mo or dinidistansya mo yung sarili mo, the more na mas napapalapit ka dun sa goal or whatever your wish is, dadalhin ka talaga dyan. And in the future, you do have your the Two of Pentacles, Six of Pentacles. Person mo to. Well, this is a balanced energy. Clarify this. Four of Wands. Seven of Pentacles. Mas magfo-focus siya sa money. Regarding sa relationship, family matters, or whatever kind of relationship, partnership na meron siya sa buhay niya. Nakita tayo dito ng problema, Nine of Wands, Nine of Swords. Especially yung may mga usaping family, problema regarding dito. Ace of Wands is showing to me as a very fiery energy. Away, gulo, ganyan. And maraming mawawala dito, especially usaping pera, no, na may kinalaman dun sa person na kakonect niya. So, lalo na yung iba sa inyo, kung yung kakonect mo may kakonect na iba, maybe pamilyado pa nga, there's a possibility of problem regarding money na magiging dahilan para magkaroon ng pag-aaway-away sa kanila. So that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.